Si Atasha Muhlach ang lead star ng Philippine adaptation ng Bad Genius The Series. Ang Bad Genius ay ang 2017 Thailand blockbuster movie na pinagbidahan ni Thai model actress Chutimon Chuengcharoensukying. Noong 2020 ay ginawan ito ng series na pinamagatang Bad Genius, The Series na pinagbida naman ni Pleerpichaya Kumalarajun. Studio Viva ang producer ng PH version ng Bad Genius, pero imbes na pelikula gagawing serye ang proyektong pangungunahan ni Atasha. Ang Bad Genius ay tungkol sa isang matalinong eskolar na gumawa ng pambihirang sistema para makapandaya sa mga exam na ibinabahagi niya sa mga kaklase kapalit ng malaking halaga. Dahil sa tagumpay ng original Thai movie, nagkaroon ito ng Bollywood at Hollywood version. Tumanggap din ng mga parangal ang Thai TV series adaptation ng Bad Genius. Ito ang naging basehan ng proyekto ng Studio Viva na tatampukan ni Atasha Muhlach bilang Lynn, ang matalinong estudyante mula sa public school na nagkaroon ng scholarship sa isang pribadong paaralan. Makakasama ni Atasha sa Philippine adaptation ng Bad Genius, The Series sina Gab Lagman, Hyacinth Callado, Jairus Aquino, Romnick Sarmenta, Yayo Aguila, Joka Diaz, Irma Adlawan at Ruffa Gutierrez. Si award-winning director Direk Gab Rido ang direktor ng Bad Genius, The Series. Marami ang naaliw at pinusuan ang pagpi-flex ng Disney PH sa social media ng photo ni Maymay Entrata bilang Snow White. Ang nakakaloka, marami ring netizen ang umalma at hindi bet na tawagin Philippine Snow White si Maymay. Katakot-takot na pambabash ang inabot ng singer-actress online dahil lang sa nasabing post. Akala yata ng ibang mema at basher na si Maymay na ang bibida sa local adaptation ng iconic movie ng kauna-unang Disney princess. Nambash sila na hindi binabasa ang caption ng nasabing social media post. Actually, maswerte nga si Maymay dahil siya ang napili ng Disney Southeast Asia na kumanta ng Nasaan ang Hiling, Pinoy local version ng Waiting on a Wish na theme song ng live-action adaptation ng classic Disney movie na Snow White. Gagamitin ang version ng kanta ni Maymay sa pagpopromote sa Philippine ng nasabing pelikula. Ipapatugtog din ito sa mga sinehan during closing credit ng movie. Sa totoo lang, maganda ang pagkakanta ni Maymay, bagay sa boses niya ang song. Kaya sa mga basher, pakinggan niyo muna ang Nasaan ang Hiling bago kayo tumalak sa online world. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.